Ibabalot ko po sa dahon ng saging. Tapos po, ang paasim po natin ay kalamyas. Ito po ang mga sangkap na gagamitin po natin sa ating pinangat na salmonitis. Meron po tayo ditong siling haba, 3 piraso. Meron din po akong isang buong sibuyas. Ito po ay hihiwain ko na rin po. Tapos po, ito pong ating salmonitis ay natimplahan ko na po ng pampalasa. Yan guys, tapos na po akong magtanggal ng mga dulo ng ating kalamyas. Lalagay po natin dito sa pinakailalim po ng ating kaserola. Hello mga kabeks! Welcome back sa aking YouTube channel! Ngayon tanghalian po, magluluto po ako ng salmonitis. Ipapangat ko po at ibabalot ko po sa dahon ng saging. At papaasiman ko po sa kalamyas para po fresh na fresh ang ating paasim. At ngayon po, magluluto na po ako ng pinangat na salmonitis na binalot po sa dahon ng saging na pinaasiman sa bunga ng kalamyas. At ngayon po, samahan niyo po ako. Yan guys, magluluto po ako ng pinangat na salmonitis. Ibabalot ko po sa dahon ng saging. Tapos po, ang paasim po natin ay kalamyas.
Wow!
Ito po pala ang ating dahon ng saging. Tapos po, titimplahan ko po ng paminta aji at asin. Lalagyan ko na po ng paminta. Pamintang karak po ang aking nilagay. Tapos po, lalagyan ko na po ng asin. Lagyan na rin po natin ng aji. Ito po ang mga sangkap na gagamitin po natin sa ating pinangat na salmonitis. Meron po tayo ditong siling haba, 3 piraso. Meron din po akong isang buong sibuyas. Ito po ay hihiwain ko na rin po. Tapos po, ito po ating salmonitis ay natimplahan ko na po ng pampalasa. Ngayon po ay maghihiwa na po ako ng ating kalamyas. Bago po natin hiwain, tatanggalan ko po muna ng tampok.
Yan guys, tapos na po akong magtanggal ng mga dulo ng ating kalamyas. Sariwang pong paasim po ang ilalagay natin sa ating pinangat na salmonitis. Ngayon po ay hihiwain na po natin ang ating mga kalamyas. Lalagay po natin dito sa pinakailalim po ng ating kaserola. Tapos naman po, yung iba po, ilalagay po natin sa pinaka-gitna, tsaka po ibabaw. Ngayon po, tapos ko na pong hiwain ang ating mga kalamyas. Nilagay ko na rin po yung ibang kalamyas dito po sa ating kaserola. Hihiwain ko na rin po yung sibuyas. Lalagay ko po dito sa pinaka-ilalim. Isasama ko po dito sa ating ibang kalamyas. Hugasan ko na rin po ang mga sili. Ngayon naman po ay mag-ano tayo ng dahon ng saging. Masarap po sa salmonitis ang binabalot po sa dahon ng saging. Kasi po ang dahon po ng saging ay pampabango.
Yan guys, ito na po yung ating dahon ng saging. Naputol-putol ko na po. Ngayon po, ibabalot ko po ang ating salmonitis. Ito po yung ating salmonitis. Yan guys, ngayon po ibabalot na po natin ang ating salmonitis. Ito pong ating salmonitis ay may lasa na po. Tapos ang gagamitin po nating pang-asim ay fresh kalamyas po. Pagkatapos po, lagyan po natin ng kalamyas. Yan guys, ito po ang ating panglas na ibabalot po sa dahon ng saging. Ngayon po, ilalagay na po natin ang mga siling haba. Ilagay na rin po natin ang ating mga sibuyas. Ilagay na rin po natin ang mga sibuyas. At yung natirang mga kalamyas. Wow! Ayos na ayos po ang ating tanghalian. Ngayon po, lalagyan po natin ng tubig. Pantay lang po sa ating isda. Yan guys, ito na po ang ating iluluto na pinangat sa dahon ng saging. Pampaasim po natin ay kalamyas. Ngayon po, isasalang na po natin. Isasalang ko na po ang ating pinangat na salmonitis na ibinalot sa dahon ng saging na ang pampaasim ay kalamyas.
Maya-maya po ay babalikan po natin, antayin po natin kumulo. Yan guys, kumukulo na po ang ating pinangat na salmonitis na binalot po sa dahon ng saging. Wow! Medyo papatuyuan po natin ng konti. Update po tayo sa ating pinangat na salmonitis. Wow! Ang bango! Medyo tuyo-tuyo na po ang ating pinangat. Ngayon po, ilagyan po natin ng kaunting mantika. Wow! Ngayon po, tikman na po natin. Wow! Ayos! Lasang-lasa po ang ating kalamyas. Saktong-sakto ang kanyang lasa. Lasang-lasa rin ang paminta. Simpleng ulam, pero taob ang kaldero. Ngayon po, luto na po ang ating pinangat na salmonitis. Ready na po tayong kumain ng tanghalian. May tubig pa to?
Meron, meron pa. Wala na yata. Meron pa yata.
Konti na lang. Nagsasawsawan pa ba tayo yan? Di na.
Oo, gusto mo ko din.
Yung sa ano natin nakakaraan eh, ang sarap eh, no? Kaso wala tayong ano, sili. Ito na po ang ating
Ito ilagay yung Mga balat.
salmonitis.
Ito, kutsara ka?
Hindi. Kain na na po. Sarap.
Lalo kung gagawin na ito, no? Iba kasi ang trip ng ano eh, salmonitis, ano?
Matigas.
Hindi ka na galunggong, kalat.
Hindi sa mga bata.
Yung po ang salmon. Ano yung salmon? Sarap. Ito yung mga pagkain ng dati. Pagkain Pinoy.
Mga kabataan yun dito.
Sa galunggong, masarap, mas masarap ang video talaga na ito. Ito kasi hindi pwede eh. Yung mga ano, tinik na.
Tigas ang
Hindi pwede sa mga bata.
Taob ang kaldero.
Ang lagay ko ng kalamis niyan eh. Ilalim, gitna, tsaka ano, ibabaw.
Kain.
Palaki ng palaki, hindi paliit ng paliit. Sarap.
Wow, sarap ng sabaw. Lasang-lasang kalamyas.
Tapos na po ako kumain ng tanghalian. Nanggigigil ako sa'yo. Kiss mo muna ako. Kakain na yan. Kakain na ang Cookie. Kiss. Kakain na yan eh. No? Kaya nagki-kiss eh. O, apir na tayo para kakain. Apir. Yun. Apir ulit, apir. <laughs> Kakain na si Cookie. Nanggigigil ako kay Cookie. Kiss, kiss, kiss mo ko. Kiss, kiss. Kakain ka na? Kain na? Ha? Kain na si Cookie? Love, love, love. Love, love, love si Cookie. Love, love, love yung Cookie. Love, love, love. Love, love, love. Sit na, sit. Kung kakain. Kakain na nga si Cookie. Apir! Apir! Ayun! Yan po yung tatay ni Chloe, oh.
Bakbakan, babae, no? Pero basic lang yan.
Naglalaba po. Pagkagaling po magtinda ng isda yan, maglalaba naman siya. Si Chloe po ay nakapasok na.
Labaday. Ganyan talaga ang mag-asawa, tulungan. Yung asawa naman po niya, nasa pabrika po, may pasok. Ito naman po si Ryan, tatay ni Chloe. Nagtitinda po ng isda yan sa umaga. Ngayon po pagkakain ng tanghalian, niya, maglalaba po. Si Chloe po ay nahihatid na.